Hello mga mare, nagbabalik na naman ang inyong tinderang nanay.
Na gustong i-share sa inyo ang journey ko, kung paano ako nagsimula na ang puhunan ko ay pagsusumikap at determinasyon na may kaunting pera.
For today's video nga mga mare, ito at sasagutin natin ang kanilang mga katanungan.
Feeling famous eh, hala siya. Ayan, tinatanong ni Boss JD, siguro puhunan niyo po dyan ay nasa 100K to 120K.
Paring Boss JD, nag-start po tayo from scratch, 3K puhunan, pinaikot-ikot po natin hanggang nahilo siya. Charis!
Sa halagang 3K po na yon, tagto 2 items lang po ang binili nating paninda, yung mga basic needs po. Walang paligoy-ligoy yun pare, nagtindahan ako ng isang lamesa na may sabit-sabit. Ma'am, how much po naging capital nyo sa tindahan nyo po? Yun na nga, Maring Alex Yu, nag-start lang tayo sa 3,000 at pinaikot-ikot natin hanggang nahilo. Hello, good afternoon. First time ko po sa page nyo. Paano po ang pagpresyo nyo sa mga tinitinda ninyo po?
Hello, Maring Mariang.
10% per bundle or dozen, Mare. Magkano po ba talaga ang capital na need para magka-business permit? Ayan, Maring April, depende kasi yan sa business natin at kay City Hall kung magkano ang kanilang sisingilin. Bakit po nakabaliktad ang arrangement ng delata sa tindahan nyo? Gusto ko kasi yung nahihirapan sila, Mare. Charis. Ayun, Maring Marian, para hindi na tayo hassle ng everyday punas ng punas ng ating mga delata at pag ibibigay natin sa customer ay malinis. At baka pag inisa-isa natin ang pagpunas niyan, wala na tayo nagawa sa buong maghapon kundi magpunas ng mga delata. Ano pong gamit nyong ref? Maring Abigail, Condura ref ang ating ginagamit. In fairness, Mare ha, napakatipid sa kuryente niyan kaya mag-switch ka na. Na-curious po if kayo lang po ba gumagawa ng cash book para sa BIR po. Oo, Maring Shay, ako lang ang gumagawa ng cash book ko. Gusto ko yung resibo, mi. Paano ba mag-install niyan? Ay, gusto ko yung calculator na may resibo. Hello, ano po yung parang machine na nag-print ng receipt? Hindi po siya calculator, POS terminal po siya ng mga ATM. Grabe, nakakatuwa po dahil napakaraming nag-comment sa ating mini vlog. Nakaka-inspire po lalo na gumawa ng maraming content para ibahagi sa inyo kung paano tayo nagsimula hanggang naging affiliate at ngayon vlogger na yarn.
Maraming salamat po sa mga sumusubaybay at mga susubaybay pa lang sa ating mga ginagawang content.
Hangad ko po na ma-inspire kayo sa mga ginagawa kong content at ibahagi sa inyo yung mga tips kung paano lumago ang aking small sari-sari store. Sayang lang mga mare, no, kasi hindi talaga ako nakapag-start ng pagbablog since nung nag-start ako ng 2021 magtindahan. Para sana mas makabuluhan sa inyo yung mga ginagawa kong content na ang purpose ko talaga dito ay ma-inspire kayo na pwede tayo magsimula sa maliit na puhunan hanggang paikot-ikutin natin para lumago. Gusto ko kasi i-share sa inyo yung journey ko kung paano lumago yung maliit kong tindahan. Sayang mga maret pare, hindi nyo nasubaybayan, pero okay lang yan. Uunti-untiin ko na lang ikwento sa inyo kung paano ako nagsimula.
Ayan mga mare, nung nag-start ako worth 3,000. Wala akong ref, wala akong soft drinks, wala akong sigarilyo.
Ang dami ko pang kulang dyan. Tulong ng nasa itaas at pagpupursige natin mga mare. At hindi talaga tayo sumuko.
Unti-unti niya pinagkaloob sa akin mga mare yung pangarap kong tindahan. Kaya ikaw kung nagbabalak ka magnegosyo at hindi mo pa inuumpisahan, umpisahan mo na yan. Huwag ka na magdalawang isip pa. Hindi mo malalaman yan hanggat hindi mo sinusubukan.
Sana na-motivate ko kayo at nasagot ko yung mga tanong ninyo at magre-restock muna ako dito.
Pula, te.